So, good morning, good morning po dyan sa inyo. Good morning, good morning. Panibagong umaga, panibagong buhay. Good morning po sa inyo at ang mga bangka po dito ay <clears throat> ibinababa na po at maglalako na po ang mga iba. Yun. Sila po ay mga maglalako na po, mga guys. Medyo may alon-alon po. May alon-alon po, pero kaya po naman yan ng bangka. Kahit po yan ay medyo ganyan po. Yan, sila po ay maglalautan na. Ang dumi na naman dito sa dagat. Good morning po mga guys. Thank you, thank you nga po pala lahat sa mga pumasok sa akin live po kagabi. Thank you very much po. <clears throat> Ayun po yung ano, may mga may mga barko papuntang ano po yata yung mga barkong yun, mga tawag dito sa mga Mindoro. Unti-unti na po dito nagkakabisita kasi po malapit na po ang summer. <clears throat> Malapit na po ang summer. Naglalakad-lakad ho lang ako dito sa tabing dagat. Kasi tuwing umaga po, naglalakad po talaga ako dito sa tabing dagat. Kasi pag lumakad po dito, ay ang hangin po niya ay gamot din po. Kagaya po nitong anong to po, yung kahoy pong yan. Dati po yan ay hindi niya makikita po, naka, wala na po yan. Eh ngayon po nag-usli po siya. Yan, umusli na po siya. Dati po yan ay hindi naka lutang. Yan po yung lutang na, dalawa po yan. Yan. Yan po yung isa. Shout out! Shout out, kaibigan! Naglalakad at naghahanap siya ng ginto. <laughs> Naghahanap siya ng ginto. Baka may malilimot na ginto. Kasi minsan dito po, yung lalo po may alon, ay nakakakita po dito minsan ng mga pera, yung nakaano po sa buhangin, mga perang barya, tsaka po yung mga mga silver pong mga <clears throat> porselas, pag magbabagyuhan po.
Yan, ang ganda yun. Nakaalis na po yung pamangkin ko po yung umalis na ayun. Yun. Ayun po ay maglalako ng kanya pong mga tindang isda at puset at lobster. Yan po. <clears throat> At ako ay po ay nag, nag-vlog na naman. At ako po ay para may may-edit po na naman. At ako po ay wala na pong i-edit. <laughs> Good morning, good morning po sa inyo. At ako po ay uupo muna din sa magandang may hagdanan ng aking amo. Uy. Yun, yun yung lalaking yun, yun. Araw-araw po yun nagtatrabaho dito sa, sa resort po namin. Yun, yun, sa loob po yun. Araw-araw po siya. Pero kami po, dalawang araw lang. Minsan dalawang araw, minsan tatlo. Hindi pare-pareho po yun po, yun. Yun po na yung, yun po yung lalaking yun, yun, yun. Yun, araw-araw po yung naglilinis diyan. Dati po, kami lang hanggang dyan po ay nililinis po namin. Nililinis po namin ang hanggang dyan, tsaka hanggang dito po. Ay ngayon po, kumuha na po sila na para po sa loob. Kami po dito sa labas. Ako po iuupo muna dito. Para po ako ay. Yan, ito po yung, ito po yung ginawa ng aking amo. Yan, umupo muna po ako dito sa na ginawa ng aking amo. Yan, para po yan sa pag po may naliligo silang bisita ay nakikita po nila. Yan, ito po yung maganda, mataas po to. Yan, good morning, good morning sa inyong lahat yan, mga aking minamahal dyan. Thank you, thank you sa lahat po ng mga sumusuporta po sa akin at sa nagmamahal sa akin. Thank you, thank you po at very, very much. <laughs> Yan, thank you. Good morning, good morning po sa inyong lahat diyan. Love you. Um, mm. <laughs> Ayun, ay yung mga ano pong ibang mga bangka po niyan. Naghihintay lang po sila ng mga, yung bang dumadawi, yung pang mga ibon na dumadapo sa tubig. Pag po sila po ay may dumadapo sa tubig ang mga ibon, may kanaw po yun. May kanaw na isda. Yun, saka po nila yung po, hulugan po ng ano, lambat ng pukot po. Naghihintay po sila ng mga kanaw yan, yung mga nagkalat pong yan, mga bangkang yan. Naghihintay po sila.
Napakasarap dito. Uh, press na press talaga dito pag umaga. Gamot talaga po to. Kaya nga po ako lagi po dito nasa tabing dagat eh. <clears throat> Kaya nawawala ang aking sipon at ang aking mga sakit-sakit na kasukasuan. Punta lang ako dito, maya-maya ay tanggal ng aking sakit ng kasukasuan. <laughs> Yeah, may nagtitinda na po din po dito ng mga perlas kasi po talaga ay nalalapit na po dito ang summer together. <laughs> Yun, yun po si nanay, nagtitinda po yun, nagtitinda po yun ng perlas. Nag-aano po siya, nagbabaka sakali po, baka mayroon ng bisita. Yun po yung nanay, naglalakad po. May mga nagtitinda po yun ng perlas. Per <clears throat> Yan, ayan po yung matandang masipag po din magtinda ng mga perlas. Araw-araw po yan, nakikita ko po yan dito. Nagbabaka sakali po siya, baka po may bisita na. Pero, pero unti-unti, unti-unti na po, nadami po ang bisita po dito kasi po ay <clears throat> malapit na po ang mahal na araw. At ako nga po ay magbababa-baba na ng kaunti. At ako'y maglalakad-lakad na laang po uli at medyo sa bagay po ang init po. <clears throat> Sa bagay ang init po ay oop, yan, may nangangawil pa po. Ang dami po nangangawil. <clears throat> Uwi na po ako sa amin. Yahoo! May i-upload na ako. Yes, baby, alright. Yes, baby, alright, alright. Siya ay nangangawil din. Yan. Nangangawil po din siya. Kailangan natin araw-araw tayo ay may upload. Yes, baby, alright. Napakadami po ditong mga mga bangka. Ang dami, sobrang dami. Yan, Tisoy, nakaubos ka na ba? Ha? Nakaubos ka na? Di pa pa pala po daw nakakaubos ang aking pamangkin. Ang dami po pala, ang dami pa po nilang tindang isda.
Dahil pa mga vlogger pa, oh, vlogger.
Ah, patay sa baba.
Ang dami. Ano pa ba yung mga tinda mong yan? Mga puset. Yan, madami pa po daw, pa, tinda po daw yung aking pamangkin. Hindi pa po daw sila nakakaubos. May pusit isda po sila. Papakita ko po sa inyo kung ano po yung mga tinda nilang mga...
Ikaw naman.
Yan po, yan po yung mga isda nila. Oh. Hindi pa po, hindi pa po sila nakakaubos.
Oo, malalim mo.
Yan.
Tinitingnan ko, dadaan
Kailangan po sila ay makaubos at saka para po sila ay may pambili po ng kanilang mga gatas, ng kanila pong mga anak at mga pagkain. Yan po, madami pa po silang mga tinda. Anong tawag tutay sa isdang yan?
Pakol.
Ayan po daw yung pakol.
Pakol.
Ayan po ay masarap pong ihihaw. Ayan po yung pakol. Ayan po talaga po yun minsan ang gustong-gusto dito ng mga bisita, mga pakol. Kaya lang po ay,
Tama, plastic dyan.
Uy na.
ay bagong kuha pala aring kanilang pakol. Bagong kuha po. Ang iba po ng tinda po nila ay hindi po naubos po kahapon yung pakol. Masarap po yung iihaw. Ayan. Ah, masarap po ihaw yung pakol.
Wala na.
Amo yan, puset. Kakunti na pala pusit nyo eh. O, kakunti na pala po yung pusit nila.
Oho.
Hindi na kayo kumuha.
Hindi na.
Ayan, nakakunti na pala. Iran pala. Wala na isang kilo eh.
Oo naman.
Wala ha.
Oo.
Wala mga inyan eh.
Tira nyo lang, parang iba na eh. <laughs>
Yan.
Nandun pa nga oh. Pinuputi pa oh. Oo. Oo.
Wala atang ulo eh.
Pa-slap pa eh.
Oo, oh, puti ko puti.
Hmm.
Yun, yun po yung natitira na lang po nilang pusit.
Wala na atang mga sungot oh. Yun oh, putol na yun.
Wala oh.
<laughs> Nagugutay-gutay na po.
Nalubot na eh.
<laughs> Nagugutay-gutay na po yung ulo kasi po ilang araw na yata rin. <laughs>
Hindi na, yan.
Yan po kasi yung pusit po nila ay. Pero, pero po yung papakol po, ayun po ay sariwa po yun. Yan lang po yung papakol. Yun, ah, ang, ang, ang papakol po ay sariwa po yun. Pero po yung pusit po nila, <laughs> baka po bibili ng asawa ko yun. Titingnan natin dahil kukunti na ay para po ang anak po niya ay may pambili po ng ng, big, ng agatas at saka isda. Kasi po yun ay madami po din po yung anak. Gaya po, nagtsatsaga po din po lang po siya sa pagtitinda ng mga ganyan po. Pero papakol, masarap po yung papakol iihaw. At nakapag-vlog na po tayo ng kaunti, ay ako po ay mag, ano po. Yan, hanggang dito na lang po. Bye-bye! Mm.